Yun mga idol, magandang hapon mga idol. Mga idol, magandang hapon. Ayan. Dito kami sa amin din, nanay bahay oh. Nanay bahay andun sa amin oh. Yung isa, ayun, yun. Yun, yun. Yan mga idol oh, mausok. Oh. Ayan. Wala kaming ano, wala kaming adventure ngayon. Ito yung pinagkakaabalahan namin ni ano ni Master Panu mga idol. Yan, shout out sa inyong lahat diyan sa solid supporters. Ayan oh, alam nyo ba ayan mga idol. Yan. Yan, mahirap lang kasi kami. Ayan oh. Kaya raket-raket muna kami. Ayan si Master Panu oh. Ayan. Ayan. Usok, usok idol no. Yan. Tawag dyan sa inyo mga idol. Yan oh. Nuno. Yan. Yan, usok-usok na. Yan si Master Panu. Yan, kawawa. Kawawa si Master Panu, walang trabaho kasi. Yan. Yan. Hmm. Yan. Buhay probinsya mga idol ba? Buhay probinsya mga idol. Bukas, okay na to. Uling na to mga idol. Yan. Hmm. La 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 la. Yan ang kawawa si Master Panu. Yan. Ganito lang yung pinagkakaabalahan namin dito pag wala kaming uh, dagat adventure ba mga idol. Ha? Ano? Usok. Oh. Wala kaming damit kasi makati yung dayami mga idol. Pag sinuot ang damit, makati yung dayami ng palay. Yan. Nagakot kasi kami. Yan. Tinatambakan oh. Yan. Lapit lang yan. Ayan dyan ang nanay oh. Yan, bahay nanay. Tapos nandun lang sa akin sa taas. Yan. Yan.
Ayan. Mahirap lang nga kami.
Hmm. Mahirap lang yung pupuso nito. Magre-react dito. Yan mga idol. Yan. So, i-update kayo namin bukas kung anong nangyari sa ginagawa ni Master Panu. Yan oh. Nakahubad pa mga idol. Makati kasi. Oh.
Hi, bala sa mga idol. Idol, hi.
Hello mga idol.
Yan. Yan, nahihiya yan sa ano, sa camera mga idol. Hindi, hindi kasi ano, hindi kasi si nasanay pa sa camera ba. <laughs> Yan oh. Yan, uh, dandahanin natin, masasanay din yan. Pero pag walang ano, pag walang kamera mga idol, napakakulit yan. <laughs> Tawanan ng tawanan. <laughs> Oh. Yan mga idol oh. Oh, huling. Huling. Yan, dito lang galing yan sa amin, yung mga kahoy, yung mga sanga-sanga ba na ma, pwede na ma, ano ba? Na pagka ano ba, pagka kitaan ba. Mga sanga-sanga ng kahoy, pero hindi namin pinutol yung ano, yung pinakapuno. Yan. Ah, ano ba, bayabas, rambutan, yung prutas sa rambutan ba mga idol. Tapos ano ba 'yon, yung tawag dito sa amin yung kulay green, yung tambis ba, tambis. Tambis yung tawag dito sa amin. Yan. Tapos ano pa nga yan, ng guyabano ba, pumilo. Tawag dito sa amin mga idol, ano, ng kabugaw. Yan. Comment kayo mga idol kung anong tawag sa inyo niyan. Mga ganyan, mga ganyan na mga prutas. Yan, buhay probinsya mga idol. Buhay probinsya mga idol. Yup. Usok-usok ah.
Wow!
Oh. Stefano. Yan, yan. Yan mga idol. Oh, ayan, ikutin natin, ikutin natin mga idol. Ikutin. Hmm. La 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 na, ano yan na, dukta na ba, nadukta na. Bali dito yung pabilo, ya ba, pabilo. <laughs> Yung sinindihan namin na butas. Yan mga idol, oh.
Tambucho.
<laughs> Tambutso na oh. <laughs> Yo. Yan. Siguro na yan. Bukas, makalawa. May income na si Master Pano. Ayan. Magkano kaya ang sako ng uli ngayon? two eighty ata, two eighty. Yan. Magsampung sako lang to. Hindi mga nasa two eighty din, no? No? two eighty din.
Yan oh. May kuwan-kuwan kasi mga idol ang ano, ang hangin dito. Oh, ayan oh, balik na naman yung usok. Aso ba? Aso. Aso tawag nito sa amin mga idol. Sa Tagalog, sa Tagalog ano? Ah, usok. <laughs> Usok idol. Oh, ayan oh. Uy, bullfrog yan, bullfrog.
Ano sama gini kalau kita motor.
Hmm. Yeah. Wag, wag, wag.
Ini kita.
<laughs> Kate, mga idol. Pag may damit pa, mas lalong kakate. Yan, yan mga idol. Yan lang ang aming ano dito sa probinsya. Yan. May marangal na trabaho lang mga idol. Yan. Mahirap lang yung pupuso nito mga idol. Yan oh. Buhay probinsya. Yun mga idol. Dito na lang siguro to. Bye-bye na Master Panu. Bye-bye na.
Bye mga idol.
Yan. Ayan na. <laughs> Ayan na idol. <laughs> Uh, bukas ipapart to namin ng update kung ano na ba ang nangyari dito. At pag ano ba, pag pag ano na ba, pag bungkal nito, pag bungkal nito, kung maraming uling. Yan. Yan. So maraming maraming salamat mga idol sa walang suli, uh, sa walang sawang suporta mga idol. Yan. Sa mga silent viewers namin, maraming maraming salamat sa mga O F W. Yan. Maraming maraming salamat mga idol. Uh, time check, mag uh, alas dos. Yan. Sana pinakita namin kung paano i ano dyan oh. Sayang hindi namin nakuhaan. Sige, sa susunod baka meron na naman. Yan. Kahoy, kahoy sa mga idol. Tapos tinambakan ng dayami ng palay. Tapos nilagyan ng lupa. Yan. Tapos yung parang may ano siya, may dingding. Dingding tawag dito sa amin. Ito. Yan, para hindi maano bang lupa. Hindi malaglag dito. Yan. Tapos may dayami yan dyan mga idol. Oh. Yan ang mga dayami. Oh. Yan oh. Kita nyo ba mga idol? May dayami na usok-usok. Yan, di pa mainit mga idol. Dayami yan oh. Yan oh, dayami. Yan, may dayami oh. Takpan natin, nausok. Ayun mga idol. Ayan, ayan, ayan na si Master Panu. Kalublob, nakalublob, nakalublob. Thumbnail ba, thumbnail.
Yan. <laughs> Hinihipan niya mga idol. So hanggang dito na lang mga idol. Yan, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Oh, ayan oh. Yan. Yung parang malaking cake. Yung parang tinapay na mamon ba? <laughs> Di ba? Ah, no, ah, ano to? Malaking mamon na tinapay. <laughs> Ayan, oh, kawawa. Yan oh.
Gaya nito ng ano.
Tapos, uh, ang kita niya nito, binibigay niya sa nanay niya, pangbili ng bigas.
Tagalog yung ano.
Saka pangulam-ulam na rin mga idol. Yan. Wala kasing asawa yan si Master Panu. Nasa kay nanay niya lang sila nag, uh, ano, kasama niya yung nanay niya. Eh, yung nanay matanda na rin. Pinsan ni nanay. Yan. Yan. So maraming maraming salamat mga idol. Bye-bye na. Bye-bye na. Salamat sa solid suporta. Bye-bye mga idol.